Dahil may proseso din sila sa loob kung paano mo kausapin ang uh, doktor, no? Dumadaan ako sa lawyer uh, kapag meron akong mga tanong at uh, ginagawa naman ng paraan ng abogado uh, doon sa loob para makuha yung mga records, health records ng ating uh, dating Pangulong Duterte. Uh, personally, kapag uh, nandoon ako, okay naman siya. Uh, tinatanong ko siya kung meron siyang uh, nararamdaman. Sinabi niya, ang nararamdaman ko ay natural sa isang matanda na na tao, no? Masakit yung tuhod, masakit yung likod. Uh, meron siyang nararamdaman na ano, sa lamig ba? So, nahihirapan siya mag-acclimatize. Kaya lagi siyang balot na balot. Uh, uh, so far, uh, wala siyang gana masyado kumain, sinasabi niya. Uh, nag-request siya ng gatas at prutas at uh, pinaabot namin yon uh, sa kanyang doktor na uh, yung request. Uh, yun lang. Uh, and dati pa naman natin alam, no, na medyo mahina na yung pandinig uh, ni Pangulong Duterte dahil din uh, sa kanyang edad at medyo mahina na rin yung uh, mata niya dahil din uh, sa edad. So, uh, nothing, I don't see any health, serious health problems at the moment uh, sa kanya. Uh, all, all uh, that I see are yung dala ng katandaan.
Yes, ma'am. Ma'am, um, may panawagan po ba kayo or message sa supporters po ni former president?
Uh, yes, opo. Um, unang-una, i-demand natin na may managot uh, sa nangyari sa ating bayan, na nawalan tayo ng former president. Um, pangalawa, ito patuloy natin ang pagtatanong sa ating pamahalaan kung ano bang nangyayari sa pera ng bayan, sa budget, uh, sa PhilHealth, sa peace and order natin, um, ano bang ano bang mga pulisiya natin um, sa economy dahil lubog na sa kahirapan yung uh, mga tao, hirap sa pagkain. Patuloy nating i-demand, as I said, paulit-ulit, transparency, accountability, peace, and uh, security ng ating bayan.
Opo. Ma'am, last na lang po on my end. Ilan po lahat yung magiging member ng defense team ng former president po?
Magdidepende siya, ma'am, kung uh, legal aid siya or privately funded uh, case, no? Sa ngayon, kailangan pa namin pag-usapan ng abogado kung ano ba ang mangyayari sa gastusin sa kanyang kaso. Pero as I said kanina, nag-express na ako uh, sa lawyer initially na there is uh, there are discussions and moves on the part of our family to apply for legal aid.
Salamat po. Thank you, V P.
Okay. Ma'am Sel, are you okay na?
Yeah, okay na po. Ano, malinaw na po ba?
Yeah.
Sorry. Yeah. Ma'am, uh, sorry. Um, my question, my first question is, how optimistic are you that the former president will be granted an interim release?
Um, I do not know, ma'am. I've not heard, I've not read any documents about inter his interim release. Um, I've not heard um, the statements of prosecutors with regard to interim release, uh, lalo na sa ating mga judges. So hindi ko alam kung how it will sway, kung meron man siyang request or application for interim uh, release. Uh, hindi ko masagot ang chances niyan. At uh, ang optimism level ko uh, sa ngayon ay uh, zero, but only because hindi ko naririnig kung ano ang sasabihin ng prosecutors at ng judges.
Ma'am, another question. Um, sorry if I have to ask this because some of the families, relatives of those alleged victims of the war on drugs claim that um, their lives would be threatened or at risk if the former president will be allowed to return to the Philippines, um, because they are afraid that the former president or may do something bad against them. So is there any basis for their fear?
None at all, ma'am. Uh, matagal naman na alam, matagal naman namin alam na merong investigation na ginagawa sa loob ng Pilipinas dahil nakukuha namin yung information sa mga abogado uh, mismo na gumagawa nun at sa ibang mga government uh, personnel. No? Hindi ko na lang sasabihin kung ano yung mga opisina na yon. Kaya nga nagkaroon ako ng uh, ng meeting, Zoom meeting with the Secretary of Justice noong twenty twenty-three. Kasi sinasabi ko sa kanya na naiintindihan ko na merong uh, investigation na nangyayari. Pero wala kasi talaga silang jurisdiction.
So, pina, I was, uh, I was picking his brain on what his thoughts were about this. But I did not tell him that I knew that there were investigations and interview of witnesses. Uh, so I asked him what is his position. And then he gave uh, differing answers ba. So I went up directly to the office of the president. That is why I wrote the letter about the I C C. And that is why uh, we have a letter, a response from the office of the president na sinasabi niya na he will protect national uh, sovereignty and then he doesn't recognize the I C C uh, jurisdiction dyan sa ating sa ating uh, bayan. So, um, uh, yun, ma'am.
So, so do you believe on the reasoning of the president that he's just honoring the, the agreement with the Interpol, or it's just like a lame excuse to surrender the former president to the I C C?
Wala naman tayong obligation na mag-cooperate sa Interpol, ma'am, eh, kasi yung I C C warrant, yung warrant na hawak ng Interpol is an I C C uh, warrant. So hindi mo naman, you cannot just take one and leave the other because the Interpol was holding an I C C warrant. So naturally, uh, cooperating with the Interpol is cooperating with the I C C. I think klaro naman na talaga yon, no? Sa atin lahat na yung pamahalaan talaga natin ang naghatid na sa ating Pangulo doon sa uh, dito, dito sa The Hague, sa I C C. Ma'am, balikan ko lang yung concern ng mga ano no, pamilya, family members ng uh, mga victims. Nakita niyo po ba si Pangulong Duterte? Alam na namin, 'di ba, na nag-iimbestiga, nag-i-interview ng witnesses. Alam namin kung sino, alam namin kung saan, pero wala siyang ginawa talaga. Pinabayaan niya because he was of the belief that as a Filipino citizen, the government will not cooperate once uh, there is a formal investigation that will happen inside the Philippines or once there is a warrant of arrest. So wala talaga siyang uh, ginawa sa mga witnesses, sa mga family members. Pangalawa, nakita nyo, kailangan siya itulak ng mga pulis para gumalaw. At kailangan siya itulak akyat ng eroplano. So, wala na siya physically magagawa sa mga family members at sa mga witnesses. Pwede ba siya mag-utos ng mga tao na, oh, on my behalf, gawin ito, gawin niyo yan? Pwede siguro, pero hindi niya ginawa noon. Ngayon pa ba niya gagawin? 'Di ba? Na nandyan na siya. And meron ng protection yung mga family members. Meron na silang protection ng I C C at meron silang protection ng Philippine government. Their fears are unfounded and um, hindi ganyan ang tatay ko. Uh, kung ano man yung kailangan niya sagutin, sasagutin niya yan.